Grabe, may nakita kaming tapsihan dito sa San Pedro Laguna na sobrang budget-friendly talaga. At sabi nga nila, isa raw to sa pinakamasarap na kainan sa San Antonio, malapit lang sa highway, tapat lang mismo. At sulit na sulit talaga at hindi ka mabibitin dito dahil maraming masasarap na silog meals at combo meals na pwede mong pagpilian. At isa nga sa mga in-order at sinubukan namin dito yung kanilang combo eight meal na meron ng liempo, itlog, at skinless. At grabe guys, dahil sobrang laki talaga ng liempo nila, halos kasing laki na ng mukha namin at sobrang sarap talaga. At isipin nyo guys, dahil for only one hundred forty-five pesos kasama na lahat yan. At bukod pa nga sa mga yan guys, sinubukan din namin dito yung Star One at sisig nila. Grabe guys, dahil compared sa ibang nakainan na namin dati, ito yung first time namin na sobrang sakto talaga yung lasa at luto, hindi maalat at sobrang perfect talaga. Masasabi mo ngang bukod sa magaling na at sanay na talaga yung nagluto, high quality talaga yung mga ingredients nila. At syempre guys, hindi pwedeng mawala dyan ang kanilang tapsilog at ang kanilang combo five meal na meron ng kasamang pork chop, itlog at ang kanilang napakasarap na four pieces sa Shanghai. Grabe guys, maniwala kayo sa akin, sobrang sulit ng meal na to at sa halagang one hundred thirty-five pesos lang, sobrang laki na ng pork chop at nakakatuwa pa dyan dahil hindi talaga oily. At syempre, hindi rin pwedeng mawala ang ating panulak para tuloy-tuloy lang ang pagkain. At pwede nyo rin nga subukan ang kanilang bagong super meal na sobrang overload talaga ang serving. At ang lahat nga ng mga yan guys ay matitikman nyo lang sa Tapsi Dash na located sa three ten A Mabini Street, San Antonio, San Pedro, Laguna. Yun lang guys, hanggang sa muli, paalam.